Naku! Bunso, lalo na naman lumalala yung ubo mo.
Oo nga, parang kailangan mo na dalhin sa ospital ah.
Alam mo naman, kuya. Miski nga gamot, hindi natin mabili.
Huwag kayong mag-alala. Siguro, bukas okay na ako.
Ang beses mo na sinasabi yan eh. Kada sinasabi mo, lalo ka lang nangihina.
Alam kong pagagalingin ako ni Lord.
Oh, Bunso! Teka, pupunta ako kay Tiyo Cardo para humingi ng tulong.
Wana, dalian mo, Wana.
Ate, wag na.
Ha?
Huwag mo sabihin yan, bunso. Di ba lalabang ka?
Kuya, hindi ko na yata kaya.
Hindi, Bunso! Kaya mo yan!
Ate, kita ko na sila. Si Mama at si Papa.
Zay, huwag mo sabihin yan.
Hindi!
Ate.
Zay!
Ano? Kaya mo yan!
Zay! Zay! Zay!
Sorry na!
Cyrus! Bumangon ka!
Bunso!
Diyos ko! Diyos ko, bakit mo kinuha yung bunso namin?
Ah, uy, Doy!
Tiyo!
Nabalitaan ko yung tungkol kay Cyrus. Kahit ano sabihin ko, alam ko masakit. Pero, huwag mo hayaang lungkot. Tuloy ang lumamon sa'yo. Andiyan naman ang Diyos.
Diyos? Diyos, Tiyo! Wala na si Cyrus! Kinuha na siya! Nasaan ang Diyos mo?
Adoy, alam mo ba ang kwento ng krus ni Jesus? Akala ng lahat, nung siya'y namatay, katapusan na. Pero ang kanyang pagkamatay pala ay magbubunga ng muling pagkabuhay. Tiwala ka sa Diyos.
Uy.
Alam mo, siguro hindi naman siya nawala. Nandito pa rin siya sa mga alaala natin.
Sikat ng umaga, buhos ng ulan, simoy ng dapit hapon, sinag ng buwan, batis na malinaw, dagat na bughaw, kayo ng Panginoon
Ate, kuya, huwag kayong mag-alala. Kahit kailan, hindi tayo iniwan ng Diyos. Sa dulo ng lahat, may liwanag. Magtiwala tayo sa Diyos at hindi niya tayo pababayaan. Lagi ninyong pagkakatandaan, pag-ibig ko sa inyo'y hindi mawawaliw.
naroon, tumalikod man sa'yo, dakilang sa aking tatawag at magpapalalang ako'y iyong kinigiliw at siyang itatapat sa puso.